Dahil sa maraming kumakalat na mga ulat patungkol sa trade, especially sa koponan ng Magnolia Hotshots na patuloy pa din ang pagpapabago ng kanilang roster. Marami nga ang nagtatanong kung posible kaya isunod ng Magnolia Hotshots na i-trade sina Rome dela Rosa at Paul Lee. Kaya naman magbibigay tayo ng ating opinyon patungkol sa ganitong usapin. Ayon sa mga kamakailang balita, sina Rome dela Rosa at Paul Lee ay mahalagang manlalaro ng Magnolia Hotshots. Si Rome dela Rosa ay nagpakita ng magandang performance sa koponan, lalo na sa kanyang mga clutch plays at defensive skills, habang si Paul Lee ay isang veteranong shooting guard na may maraming karanasan sa P B A at maganda din ang kanyang pinakitang performance sa nakaraang laro nila. Kaya posible na panatilihin sila ng Magnolia Hotshots sa koponan, lalo na kung sila ay nagpapatuloy na magpakita ng magandang laro. Ngunit depende ito sa mga pangangailangan at estratehiya ng koponan. Hindi ko sinasabi na walang balak na i-trade ang dalawang ito. Ang totoo, depende ito sa mga pangangailangan at estratehiya ng Magnolia Hotshots. Kung ang koponan ay naghahanap ng mga pagbabago sa roster o mga bagong karagdagan, posible na i-trade sina Rome dela Rosa at Paul Lee. Ngunit kung sila ay nagpapatuloy na magpakita ng magandang laro at mahalagang bahagi ng koponan, posible na panatilihin sila ng Magnolia Hotshots. Kaya mahirap hulaan kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Kung sakaling matrade sina Rome dela Rosa at Paul Lee, ang magiging epekto sa koponan ng Magnolia Hotshots ay maaaring malaki. Sila ay dalawang mahalagang manlalaro na nagbibigay ng malaking kontribusyon sa koponan. Si Rome dela Rosa ay isang clutch player na may kakayahan sa pag-shoot at pag-drive, at siya ay isang mahalagang bahagi sa depensa ng koponan. Si Paul Lee ay isang veteranong shooting guard na may maraming karanasan sa P B A, at siya ay nagbibigay ng liderato at kakayahan sa pag-shoot sa koponan. Ang koponan ng Magnolia Hotshots ay maaaring kailangan ng mga bagong manlalaro na may kakayahan na pumalit sa kanila, ngunit mahirap hulaan kung sino ang mga ito at kung gaano kabilis sila makakapag-adjust sa bagong sistema ng koponan. At yan ang ating opinyon para sa mga nagsasabing mati-trade ang dalawang mahalagang manlalaro ng Magnolia Hotshots. At kung may opinyon naman kayo about sa ating topic, pakikomento nyo lang sa ibaba ng ating video para mapag-usapan natin yan sa susunod. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.